Mga kapatid, bakit pinag-aaralan ng kidlat ang silanganan?
Oo nga.
Nagpapatotoo sila na nagbalik na ang Panginoong Hesus. Nagpahayag ng katotohanan para gawin ang paghatol sa mga huling araw at iligtas sa mga tao. Sinasabi nilang sila'y naisama na sa kalangitan? Sa tingin niyo, posible mangyari yon?
Hindi.
Ha? Gaya ng sabi ng mga pastor at elder, ang Panginoong Hesus ay nagwika habang nasa krus ng naganap na. Ibig sabihin, tapos na ang pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan.
Tama yun.
Ang mga sala natin napatawad na dahil sa paniniwala sa Panginoon. Tinawag tayong matuwid at naligtas tayo dahil sa biyaya.
Oo nga.
At kung siya'y darating sa kaharian ng langit niya tayo dadalhin. Imposible na niyang magawa pa ang gawain ng pagliligtas. Ang aral ng kidlat ng silanganan ay taliwas sa Biblia. Maling aral sa mga grupo ng relihiyon. Pero ano? Bakit gustong-gusto niyong ito ay siya sa atin pa?
Brother Miao, maupo ka muna.
Oo nga, Brother Miao.
Dito ka muna.
Maupo ka muna.
Tama si Brother Miao. Inako na na Panginoong Hesus ang sala natin. Hindi na tayo makasalanan para sa Kanya. Sa paniniwala na ligtas na tayong lahat. At ang pagliligtas ay minsanan lang at para sa lahat.
Amen.
Hanggat sa pinangahawakan natin ang pagliligtas ng Panginoong Hesus sa krus. Pagbalik niya, dadalhin niya tayo sa kaharian. At yan ang pangako niya sa atin.
Tama.
Sa aking palagay, pagbalik niya hindi siya gagawa ng anumang paghatol at pagdadalisay. Hindi tayo pwedeng magkamali kung susundin itataguyod natin ang Biblia.
Amen. Ito ba talaga ang gusto niyo?
Brother Miao, Brother Jew, maupo muna kayo.
Ha?
Maupo at makinig. Pag-usapan natin ang anumang hindi malinaw. Kung mag-uusap tayo, lilinaw ang lahat.
Buti pa maupo kayo at makinig.
Sige na. Maupo muna kayo.
Sige na, upo na.
Brother Miao, Brother Zhu. Ayon sa sinasabi ng mga pastor, ang pagsasabi ng Panginoong Hesus sa krus ng naganap na ay tumutukoy sa pagtatapos ng pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan. At bakit sinabi rin niya ang mga katagang, marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi niyo pa ngayon mauunawaan. At kung dumating ang Espiritu ng katotohanan ay gagabayan niya kayo sa buong katotohanan. At kung may sino mang nakikinig sa aking mga salita at hindi sumasampalataya, hindi ko siya hinahatulan. Pagkat hindi ako naparito upang humatol, bagkus upang iligtas ang sanlibutan. Ang nagtatakwil at di tumatanggap sa aking mga salita ay hinahatulan din. Ang salitang aking sinabi ay siya ring hahatol sa kanya sa huling araw.
Amen.
At sinabi sa unang Pedro, pagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa tahanan ng Diyos. Makikita natin sa mga propesiya sa Biblia na darating ang Panginoon, ihahayag ang katotohanan at hahatol sa mga huling araw. Gagabayan ng mga tao na pumasok sa lahat ng katotohanan.
Kung aayon kayo sa mga salita ng elder, paano matutupad ang mga propesiyang iyon?
Oh, paano nga ba?
Mawawalang saysay ba ang mga propesiya ng Panginoon?
Aba, syempre hindi.
Brother Miao, Brother Zhu, maaari niyo bang ipaliwanag ang tungkol dyan?
Malinaw ang mga salita ng Panginoon. Muli siyang darating para bigkasin ang mga salita at hatulan ng sangkatauhan.
Dahil dyan, iniligaw tayo ng pastor at mga elder. Hinihintay natin ang pagbabalik niya para madala sa kaharian pero di nakinig sa kanya.
Oo nga.
Lumalabas na hindi naiintindihan ng mga elder ang Biblia. Walang maaasahan sa kanila.
Hindi sila mapagkakatiwalaan.
Teka, bakit ba litong-lito kayo? Lagi nilang ipinaliliwanag ang banal na kasulatan. Kung hindi nila naiintindihan, sino nakakaintindi? Sundin natin ang sinasabi nila at manalig sa Biblia kahit ano pa ang mangyari.
Tamang panghawakan ang Biblia sa ating pananampalataya. Pero sa paghihintay sa Panginoon, kailangan makinig tayo sa kanyang tinig. Dahil tuwing gagawa ang Diyos ng bagong gawain, may mga bago siyang salita. Wala ang mga ito sa Biblia.
Oo nga.
Paano nga ba darating ang Diyos? Ano nga bang gagawin niya? At paano niya gagawin ito? Ilan niya sa mga hindi natin mahuhulaan.
Tama ka riyan.
Tama ka riyan.
Kaya kailangan nating tumutok sa paghahanap sa tinig ng Panginoon at sa mga salita ng Banal na Espiritu para salubungin ng Panginoon. Basahin natin ang ilan sa mga salita ng makapangyarihan Diyos para malaman natin bakit paghatol at pagdalisay ang gawain ng Diyos sa mga huling araw. Sabi ng makapangyarihan Diyos, sa panahong iyon ang gawain ni Jesus ay ang pagtubos sa buong sangkatauhan. Ang mga kasalanan ng lahat ng naniwala sa Kanya ay napatawad na. Basta't ikay naniwala sa Kanya, ikaw ay Kanyang tutubusin. Kung ikaw ay naniwala sa Kanya, hindi ka na isang makasalanan. Ikay hinalinhan na sa iyong mga kasalanan. Ito ang kahulugan ng pagiging ligtas at mapawalang sala sa pananampalataya. Ngunit para doon sa mga naniwala, mayroon pa ring nanatiling mga mapanghimagsik at sumalungat sa Diyos na kailangang dahan-dahang alisin. Ang kaligtasan ay hindi nangangahulugan ang tao ay lubusan ng nakamit ni Jesus. Sa halip, wala nang kasalanan ang tao na sila'y pinatawad na sa kanilang kasalanan. Kapag ikaw ay naniwala, hindi ka na kailanman nasa kasalanan pa. Sa tao, winakasan ang pagkakapako sa krus ng Diyos ang gawain ng pagkakatawang tao ng Diyos. Tinubos ang lahat ng sangkatauhan at pinayagan siyang agawin ang susi sa Hades. Iniisip ng lahat na ang gawain ng Diyos ay ganap nang natapos. Sa katunayan, para sa Diyos, maliit lamang na bahagi ng kanyang gawain ang natapos. Tinubos niya lamang ang sangkatauhan. Hindi niya nilupig ang sangkatauhan, lalo na ang baguhin ang kapangitan ni Satanas sa tao. Yon ang dahilan kung bakit sinasabi ng Diyos, kahit na dumanas ng kamatayan ang aking nagkatawang taong laman, hindi yon ang buong layunin ng pagkakatawang tao ko. Si Jesus ang sinisinta kong anak at siya'y ipinako sa krus para sa akin. Ngunit, hindi niya ganap na natapos ang aking gawain. Ginawa niya lamang ang isang bahagi nito.
Ang makasalanang tulad mo, nakatutubos pa lamang at hindi nabago at hindi ginawang perpekto ng Diyos, masusunod mo ba kung ano ang nais ng Diyos? Para sa iyo, ikaw na siyang nananahan pa rin sa iyong dating sarili. Totoo na ikaw ay iniligtas ni Jesus. At ikaw ay hindi itinuturing na isang makasalanan dahil sa kaligtasan ng Diyos. Ngunit hindi ito nagpapatunay na ikaw ay hindi makasalanan at hindi marumi. Paano ka magiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, ikaw ay puno ng karumihan, kasakiman at kasamaan. Ngunit ninanais mo pa rin na bumaba kasama ni Jesus. Napakapalad mo naman. Nagmintis ka sa isang hakbang sa iyong paniniwala sa Diyos. Ikaw ay natubos lang, ngunit hindi nabago. Upang ikaw ay makasunod sa ninanais ng Diyos, dapat ang Diyos ay personal na gagawa ng pagbabago at paglilinis sa iyo. Kung ikaw ay tinubos lang, hindi ka magkakaroon ng kakayahang magtamo ng kabanalan. Sa paraang ito, hindi ka karapat-dapat na makibahagi sa mga biyaya ng Diyos dahil nakalimutan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos ng pamamahala sa tao, na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Kaya ikaw, na makasalanang katutubos lamang, ay walang kakayahang direktang matamo ang pamana ng Diyos.
Amen.
Sa pamamagitan ng gawaing ito ng paghatol at pagkastigo, lubusang malalaman ng tao ang marumi at tiwaling sangkap na nasa loob niya. At makakaya niyang ganap na magbago at maging malinis. Tanging sa ganitong paraan maaaring maging karapat-dapat na bumalik ang tao sa harap ng trono ng Diyos. Ang lahat ng mga gawain na ginawa sa panahong ito ay upang ang tao ay magawang malinis at mabago. Sa pamamagitan ng paghatol at pagkastigo gamit ang salita, pati na rin ang pagpipino, makakaya ng tao na maiwaksi ang kanyang kasamaan at maging dalisay. Sa halip na ituring ang yugtong ito ng gawain para sa pagliligtas, mas akmang sabihin na ito ay ang gawain ng pagdadalisay.
Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos. Sister Chen, gusto kong magbasa.
Bakit? Sige.
Ang diwa ng gawain ng Diyos ng pagkastigo at paghatol ay upang linisin ang sangkatauhan. At ito ay para sa araw ng huling kapahingahan. Kung hindi, ang buong sangkatauhan ay hindi makasusunod sa kanilang sariling uri o makapapasok sa kapahingahan. Ang gawain ito ay ang tanging landas ng sangkatauhan upang makapasok sa kapahingahan. Tanging gawain ng Diyos ng paglilinis ang lilinis sa sangkatauhan sa kanilang kasamaan. At tanging ang kanyang gawaing pagkastigo at paghatol ang magbibigay liwanag sa suwail ng mga bagay sa gitna ng sangkatauhan. Sa gayon ay inihihiwalay yaong maaaring maligtas mula ron sa mga hindi, at yaong mga mananatili mula ron sa mga hindi.
Kapag natapos na ang kanyang gawain, yaong mga taong nananatili ay lilinisin at pagtatamasan ng isang mas kahanga-hangang pangalawang buhay ng tao sa lupa, habang sila ay pumapasok sa isang mas mataas na saklaw ng sangkatauhan. Sa ibang salita, sila ay papasok sa araw ng kapahingahan ng sangkatauhan at mamumuhay kasama ng Diyos. Pagkatapos sumailalim sa pagkastigo at paghatol yung mga hindi maaaring manatili, ang kanilang orihinal na mga anyo ay ganap na mabubunyag. Pagkatapos nito, silang lahat ay wawasakin at gaya ni Satanas ay hindi papayagang manatiling buhay sa ibabaw ng lupa. Ang sangkatauhan sa hinaharap ay hindi na kabibilangan ng alinman sa ganitong uri ng tao. Ang mga taong ito ay hindi angkop na pumasok sa lupain ng sukdulang kapahingahan. Ni naaangkop man sila na pumasok sa araw ng kapahingahan ng pagsasaluhan ng Diyos at ng tao, sapagkat sila ang punteriya ng pagpaparusa at ng masasama, at sila ay hindi matutuwid na tao. Ang kanyang panghuling gawaing pagpaparusa sa kasamaan at paggantimpala sa mga mabuti ay ganap na matatapos upang lubos na dalisayin ang lahat ng sangkatauhan. Sa gayon ay maaari niyang dalhin ang isang ganap na banal na sangkatauhan sa walang hanggang kapahingahan. Ang yugtong ito ng kanyang gawain ay ang pinakamahalaga niyang gawain. Ito ang huling yugto ng kabuuan ng kanyang gawaing pamamahala.
Amen.
Salamat sa Diyos. Kahanga-hanga ang mga salita ng Diyos.
Nililinaw ng mga salita ng makapangyarihang Diyos ang kabuluhan ng pagtubos ng Panginoong Hesus sa kapanahunan ng biyaya at kung bakit ginagawa ng Diyos ang paghatol sa mga huling araw. Brother Miao, Brother Zhu, sasabihin mo pa rin ba na noong sinabi ng Panginoong Hesus sa krus ang naganap na, ang tinutukoy nito'y ang pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan? May batayan ba ang mga pastor sa Biblia para sabihin ito? Yan ba ang sinabi ng Panginoong Hesus? Nagpatotoo ba ang banal na espiritu dito?
Hindi. Paano mangyayari yun?
Kung gayon, di ba't palagay at imahinasyon lang ng tao ang sinasabi ng mga pastor at elder?
Oo nga, umaasa lang sila sa mga palagay at imahinasyon.
Oo.
Ang pagkakapako ng Panginoong Hesus sa kapanahunan ng biyaya ay gawain lamang ng pagtubos. Para tubusin tayo sa mga kasalanan natin, para makalaya tayo sa pagkondena at sumpa ng batas. Naniniwala tayo sa Panginoon, nagkukumpisal, nagsisisi, kaya napapatawad tayo. Tinatamasa natin ang kapayapaan, kaligayahan, biyaya at mga pagpapalang kaloob sa atin ng Panginoon.
Salamat sa Panginoon.
Ito ang kabuluhan ng mga naniniwala sa Kanya at naliligtas sa pamamagitan ng biyaya.
Amen.
Mula sa pananampalataya, naligtas tayo at napatawad ang mga kasalanan natin, pero hindi natin maikakaila na narito pa rin ang ating makasalanang kalikasan at mga satanikong disposisyon. Iginagapos pa rin tayo ng kasalanan. Madalas tayo nagsisinungaling, nandadaya. Napaka-arogante rin natin, makasarili, tuso at sakim. Palaging iniisip ang ating mga sarili. Kahit na magtrabaho tayo para sa Panginoon, ito ay para magantimpalaan at makapasok sa kaharian. Sinisisi natin ang Panginoon tuwing tayo'y inuusig o nagkakaproblema. Itinatanggi't pinagtataksilan pa ang Panginoon.
Oo.
Ayon sa Biblia, kung walang kabanalan, walang makakakita sa Panginoon.
Amen.
Ano sa palagay ninyo? Bilang mga taong laging nagre-rebelde at tumututol sa Diyos, karapat-dapat ba tayong pumasok sa kaharian?
Hindi.
Dahil sa pananampalataya na patawad at naligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya. Ibig bang sabihin nito'y nakawala na tayo sa kasalanan at naging banal? Ibig bang sabihin nito'y naligtas na tayo at nakamit ng Diyos?
Hindi.
Madalas nagrereklamo at nagre-rebelde tayo sa Panginoon. Paano tayo naligtas?
Totoo yan.
Salamat sa Diyos. Dapat malinaw sa lahat na ang pagtubos ng Panginoong Hesus ay isang bahagi lang ng gawain ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan at hindi kabuuan nito dahil hindi ganap na nakamit ng Diyos ang sangkatauhan. Sa mga huling araw, batay sa pundasyon ng ginawang pagtubos ng Panginoong Hesus, naghayag ang makapangyarihang Diyos ng katotohanan para hatulan at dalisayin ang sangkatauhan, para makawala tayo sa mga gapos ng kasalanan, sumunod at sumamba sa Diyos. Sa wakas, dadalhin niya ang mga tao sa kaharian ng Diyos.
Amen.
Ang paghatol ng makapangyarihang Diyos ay pinakamahalagang gawain na ganap na makapagliligtas sa sangkatauhan.
Amen. Salamat sa Diyos.
Magiging ganap lang ang pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan kapag tapos na ang gawain ng makapangyarihang Diyos ng mga huling araw.
Amen. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Panginoong Diyos.
Ang gawain ng Diyos sa mga huling araw ay tinutupad ang propesiya ng Panginoong Hesus. Ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao at ang bukid ay ang sanlibutan. At ang mabuting binhi ay ang mga anak ng kaharian. At ang mga dawag ay ang mga anak ng masama at ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo. At ang pag-aani ay ang katapusan ng sanlibutan. At ang mga aani ay ang mga anghel. Kung paano ang pagtipon sa dawag at pagsunog sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Isusugo ng anak ng tao ang mga anghel. Titipunin sa labas ng kaharian ang lahat ng nakakatisod at mga gumagawa ng kasamaan, at sila itatapon sa apoy, kung saan sila tatangis at magngangalit ang mga ngipin. Kung magkagayoy, magliliwanag ang mga matuwid na katulad ng araw sa kaharian ng kanilang ama. Ang may mga pakinig ay makinig.
Amen.
Inilalantad ang lahat sa kanyang gawaing paghatol at pinagbubukod ang mga tao ayon sa kanilang uri. Ang mga ayaw sumunod sa tinig ng Diyos, na tumatanggit kinukundena ang Diyos sa katawang tao, ay malalantad at maaalis. Sa bandang huli, babagsak sila sa sakuna at maparurusahan. Ang mga sumusunod sa tinig ng Diyos at bumabalik sa Diyos ay madadala sa kanyang kaharian matapos hatulan
at dalisayin ng Diyos ng mga huling araw.
Amen.
Tinutupad nito ang propesiya sa Kabanata 21 ng Pahayag.
At sabi ng nasa trono, masdan mo, ginagawa kong bago ang lahat.
Naganap na. Ako ang Alpha
at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay.
Amen. Salamat sa Diyos. Mukhang nagliliwanag ng lahat.
Oo, magandang araw yan.
O ano ngayon ang konteksto ng pagsasabi ng Panginoong naganap na?
Anong konteksto? Anong konteksto? Sabihin mo naman.
Nang panahong iyon, pinanibago ng Diyos ang lahat-lahat at naging banal ang sangkatauhan. Lumitaw ang isang bagong langit at mundo. Isang bagong Jerusalem ang bumaba mula sa langit at nasa mga tao ang tabernakulo ng Diyos. Namumuhay ang Diyos kasama nila at sila ang kanyang mga tao sa kanyang kaharian. Wala nang mga luha, wala nang kamatayan, wala nang pagdadalamhati.
Ito lang ang tanda ng pagkumpleto ng Diyos sa pagliligtas sa sangkatauhan.
Amen.
Ay, salamat.
Ganun kabait ang Diyos sa atin.
Mga kapatid, naging banal na ba ngayon ang sangkatauhan? Nagkatotoo na ba ang kaharian ng Diyos? Nalipol na ba talaga ang mga malasatanas na demonyo?
Hindi.
Dahil hindi yan ang sitwasyon ngayon, paano natin masasabi na tapos na ang pagliligtas ng Diyos?
Oo nga, parang bulag lang na sinasabi ng mga elder ang salita ng Panginoon. Oo, nililinlang nilang mga tao.
Oo.
Ang ibig sabihin daw sa kanila ng mga salita ng Panginoon na naganap na ay tapos na sa wakas ang pagliligtas ng Diyos. Naaayon ba ito sa mga katotohanan ng gawain ng Diyos? Hindi ba't pagbibigay kahulugan ito sa mga salita ng Panginoon sa sarili nilang paraan? Binibigyan ng kahulugan ang salita ng Panginoon para malinlang ang mga tao.
Ikaw, paano ka nakakapagsalita ng ganyan? Ang mga pastor at elder.
Brother Jew. Ipinanopisiya ng Panginoong Hesus na sa mga huling araw, darating siya para ihiwalay mabubuting alipin sa masasama. Tupa mula sa kambing, trigo mula sa dawag, matatalinong dalaga mula sa mangmang. Ipinanopisiya rin ng aklat ng pahayag na gagawa ang Diyos ng mga mananagumpay sa mga huling araw, na darating sa mundo ang kanyang kaharian. Ang lahat ng ito'y mga bagay na kakamtin ng Panginoon sa kanyang pagbalik. At ngayon sa pagpapakita ng gawain ng makapangyarihang Diyos, ibinunyag niya ang mga tupa at kambing, ang mabuti at masamang alipin, ang mga trigo at dawag, ang matatalino at mangmang na dalaga. Gumawa rin siya ng mga mananagumpay na may matutunog na karanasan at testimonya. Sa pagsunod kay Kristo, malupit silang tinugis at inusig ng pamahalaang China. Ang ibang mananampalataya ay tumatawag sa mga biglaang paglilingkod kapag pinapangaral nila ang Ebanghelyo. Nakulong na sila. Nagdusa sa sakit at paghihirap. Nang mapalaya, nagpatotoo sila sa Ebanghelyo ng Kaharian. Makikita ito ng kahit sino.
Amen.
Kaawa-awa naman pala naging kalagayan nila.
Lumabas din ang katotohanan ng pagtutol ng mga mananampalataya sa Diyos. Sumailalim ito sa pagkamuhi at sumpa ng Diyos. Naging tiwangwang na lupain. Hindi niyo ba nakikita ang mga katotohanan ito?
Oo nga.
Ipinasya ng mga pastor na pagsasabi ng Panginoong Hesus ng naganap na ay tumutukoy sa pagliligtas ng Diyos. Isang malaking kalokohan ito at katawa-tawa.
Itinatanggi ang mga gawain ng Diyos ng mga huling araw at talagang nililinlang at pinipinsala ang mga tao.
Tama. Ngayon naiintindihan ko na. Ang mga kataga ng Panginoong Hesus na naganap na ay tumutukoy sa kanyang pagtubos at hindi sa ganap na pagtatapos ng pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan.
Tama, mali ang intindi ng mga elder sa Biblia at binabaluktot ang mga salita ng Panginoon.
Totoo yan.
Maling-mali talaga ang tinuro nila sa atin.